Shh! Hoy! Ay, naandyan na sa loob eh.
Pagdating pa nga doon nila kay ano.
Wala pa yung iba eh.
Ito ano to eh? Pili. Pili, ah. Pili. Pili, ah.
Uy, madulas kayo ha.
Hindi, ano yan, may daan yan.
Ano, di, babaan niyo yung tubig, tinayin niyo yung tubig, malamig. Malamig ang tubig dyan. Ang tubig dito ay hindi ano, kahit na yung, yung init ng ano, malamig ang tubig dito. Oo, malamig ang tubig. Ano? <laughs>
Ano, manamis-namis yan, tikman mo.
Oh, ano? <laughs> Malamig ano? Malamig ang tubig eh, no? Kaya na ang tubig dito. <laughs>
Ang kagandahan sa akin, may kahoy pa akong malalaki-laki sa dulo, sa may sapa. Saka yung mga ano, gugo.
Oo.
Yung pilipilipit ang katawan.
Mm.
Tuwan-tuwa ako nakakita ko rin ng gugo. Saka yung mga baging ang lalaki.
Lalaki dyan. Oo.
May ratan pa.
Pasaan?
Ayan, mangangapit bahay kami. <laughs> Pupunta kami sa birthdayhan. Tingnan nyo. Oh.
Kayo yata ako ng bisita.
Oo.
Kaya nga yan nag kaya nga yan umalis sa trabaho eh.
Te, tag-isa tayo dito sa kahoy, te. Buhat tayo, te. Ayan, oh.
Ito, hindi umaayos ang bunga.
Ko.
Tapos ang dala ko lang, ano, yung,
Ayan yung may-ari, oh. Binata pa yan.
yung monopod.
Manawagan ka na nga, sir, para makapag-asawa ka na. Ay, ay, may bahay na. Kulang na lang ay asawa. Oh, tingnan nyo, cute ng bahay niya.
Halika na dito, sama na tayo. <laughs>
<laughs> Cute yung bahay niya, oh.
Automatic. Sama na.
Lalagyan ko na ano ganda sa pag ganun, no?
Hindi pa pinutol yung kahoy sa taas, oh.
Ayan nga yun, sabi ko, <laughs> dapat pinutol na.
Ito, oh.
Oh, dapat pinutol na yan.
Oh. Oo, kasi mabubulok.
Tapos nilagyan ng ano.
Mm.
Kung nabulok, damay pati loob, ano?
Din, nilagyan rin ng tabla.
Mm-mm.
Oo nga eh.
Hindi pa inusog yung yero, eh.
Dapat pinutol yan tapos pinag, nilagyan rin ng tabla para yung ano.
Magha-house tour tayo.
Hindi pa nga tapos eh.
Yung anggi.
Kalansay pa nga oh.
<laughs> House tour sa bahay ni Sir Herb. Oh, ha?
Makalat pa. Inuna ko talaga yung ano, source ng tubig. Ang hirap pag wala talagang ano.
Oo.
Eh kami, wala talaga kaming source. Talagang doon.
Laro yung mga doggy ko. So, ayan yung aking magulong table. Ayan na yung fish pond. Nilagyan na ng kulambo kasi laging naawas. Ayan yung aking pakpaklawin. Ayan. Yung si Manong. Nagwalis. Yan si Mickey na makulit.
Tinanggal ang kortina.
Sino nagtanggal? <laughs> Sino naggulo ng kortina, ha? Ah, yung kulay pink, ano? Talagang. Malalaki na yung aking tubo. Hmm. Wala ako nag-boat. Ayan yung aking mga bulaklak. Ayan yung aking granada. May bunga na. Tingnan nyo yan. Oh. Yan. Sinong nagsira? Sino nagsira, ha? Talagang pakialamanin ang mga animal. Ayan, may pa-flower din dyan. Nilagyan ko siya ng ganyan. Para pag umulan. Yan.
Makapagdamo nga. Yun. Sumibol na. Yung aking sibuyas. Ah, may sumibol. Ano ito nong spinach?
Ano ko lang, ma'am? Bulo lang eh.
Ah, spinach yan. Yung kanyang ano. Dito pala makapagpunla. Maraming ipot. Lagyan natin ng kulambo.
Hindi lang ko lang po ito.
Ha? Hindi, yung tira, yung tirang kulambo. Mara, malaki pa ba yon?
Yung ko lang po, ma'am.
Yung net?
Ay, yung ano, sa taklob o sa ano?
Ipagano natin. Hindi, sa lupa. Pag nagbinhi ba, para hindi kainin.
Ay, o, sa ilalim.
Dito tayo magbinhi. Lagyan natin ng ganon.